Hi guys! Yeah.
Alis kami ngayon.
Live ba, live ba?
Tara. Watch out. Tara. Drive ka?
Ha?
Drive ka, gusto mo?
Bakit?
Gusto mo mag-drive?
Sige na. <laughs> Mas sanay ko to. Yan na lang sa'yo.
Ayaw mo?
Ayaw ko.
Testing ba?
Ha?
Dandahan lang tayo.
Ha?
Dandahan lang. Naka ano pa naman yan eh. Oo, naka-play pa. Ano ba ito? One down, five up.
Ha? Safety yan. One down, up, up.
Oo.
Sige, pwede yan.
Di kasya?
Ha? Kasya?
Ha?
Kasya. Adjust mo kasi yan.
Wala, wala. Wala ka na naman.
Alam ko, pwede ito eh.
Ha?
Ano to eh, yung tawag to, sa Shimen Dam. Hindi, magawa mo?
Hindi ko mahanap yung neutral.
Hindi, bate mo konti.
Ha?
Bate mo, hindi, tres na lang, ayos dito mo. Konti. Hindi, baba mo. Hindi, ano, baba, baba. Hindi, atas mo konti, abante mo konti. Yan, para kumapit. Sige, baba, sige.
Ah, putang ina, yun pala yung
Eh, isa pa, o, danda lang.
press.
Hindi, baba mo, down, neutral, yan.
Ah.
Makikita mo neutral, may neutral yan. Kahit bitawan mo na yan, okay na yan.
Ito pala yung ano, yung change gear.
Kahit bitawan mo na yan, okay na yan.
<laughs>
Yan. Ayan na mga sir.
Same down.
Shimen Dam pala to. Kawawa ng Shimen Dam. Ngayon ko lang nalaman. Kaya may mga cherry blossom na. Yung pink pink. Ayan. Ang heartthrob ng Kinsus.
<laughs> Hindi bagay eh.
Ha?
<laughs> Hindi bagay.
Di ba bagay?
Hindi eh.
Heartthrob ng Kinsus.
Alanganin.
<laughs> Dito kami ngayon. May mga Pinay kami nakita. Kasama ko si Alan. Alan.
Geng geng.
Geng geng. Ayan. Ano ba pinunta natin dito?
<laughs> Hindi ko alam.
Alan, ha?
Yung ano, cherry blossom.
Eh, wala kagi. Walang ano.
Kaso wala yata.
Cherry blossom, wala namang ano yung ano. Wala namang bulaklak ba yan o dahon?
Nag ano na?
Dahon?
Dahon yun. Ay, hindi bulaklak.
Bulaklak ba yan?
Oo.
Eh?
Mga mama, mga sir, ayan.
Naglagas.
Kasama namin si Alan.
Ayan nga yung dam.
Ayan nga yung dam oh. Shimen Dam nga. Sa baba na pala ng Shimen Dam. Ito na, ayun oh.
Oh.
Ayan.
Magat Dam.
Alis na kami. Ay, paalis. Dito na pala kami. Ano si Alan? Ayan, dalawa kami.
Yeah. <laughs>
Dalawa kami ni Alan.
Walang gustong sumama eh. <laughs>
Pag niyaya,
Meters, your destination will be on the right.
ay, nakaanda na ba yung Google ko?
Naka ano pa yung Google.
Enjoy the view. Mga mama, mga sir.
Ganda naman. Parang nasa ano na.
Alright.
Nasa South Korea.
Lobat.
Lumot ba?
Hindi na kaya bili. Ay, bili. Pila. Ayan, dito na kayo. Mga sir. Enjoy the view. Maaraw. Maaraw pero malamig. Ito pala, iniwan ko sa jacket ko pala. Nakatatlong jacket ako eh.
No. Ang dami naman.
Oh, malamig eh. Malamig ako. Alright.
Pogi mo ah.
Oh, malapit na yun. Wala.
<laughs>
Dito kami ngayon sa ano? Ano ba to?
Ha?
Qilin? Qilin?
Qilin Park.
Qilin Park. Sa may, ano ba to? Tawag yan?
Qilin Park. Kamag-anak ni ano?
Qilin Park.
Sandara. <laughs>
Sa taas niya, ano na? Shimen Dam. Ayun, Shimen Dam. Ayan.
Ayan, Shimen Dam.
Shimen Dam.
Ayan. Para tayong nasa ano.
Alam ko, February pa yung mga ano, cherry blossom eh.
Ha?
February pa.
Pero meron na nung ano, di ba? May mga nag-post na.
Yan, may mangilan-ilan, no?
Meron na nga yun yung mga kulay pink.
Pero karamihan, ano, kadalas, ano talaga niya?
February.
February to March. <coughs> Ah, Qilin Park. Ito na pala yun, no?
Oo.
Qilin Park.
Naubos yung ano.
Yung, wala pa, di pa tumutubo eh.
Yung bulaklak.
Bulaklak pa, down nata yan eh.
Daon ba yan? Ayun o, meron o.
Hindi ko alam eh. Ah, meron kaunti. Dito, dito, dito.
Lapitan natin.
Ay, wala, natural.
<laughs> Ayun o.
Ano?
Bulaklak!
Bulaklak?
Oo.
Meron, meron, meron.
Wala ba nalaglag? Wala.
Wala. Oh, bulaklak nga.
Ayan o.
Cherry blossom. Bulaklak nga. Ayan, meron, may nakita kami.
<laughs> Kaso, wala pa. Hindi pa lumalabas yung iba.
Hindi pa, ano to, February nga, February to March. Kaya.
February to March. Alright.
May nag-iwan ng ano.
Ito.
Ha?
Okay.
Tabi nga.
Eh, marami yan siya. Walang buwan na yan.
Kaya nga wala pa eh.
Yung walang ano, wala pa yan. Yung dati di papunta ang Shimen Dam eh. Ay, wala. Wala ata ang Shimen Dam dito. Doon ba nag-hot air balloon ata eh?
Meron ba dyan?
Oh, alam ko meron dyan. Nag-hot air balloon.
Pero ang dami dito kasi.
October ata yun.
Ang dami. Oh. Ang daming puno ng cherry blossom. Baba tayo? May poso.
Ha?
Poso.
Poso? Pwede kaya ba? Pwede tayo eh.
Ah.
Cherry blossom. Ganun.
Yan.
Ah, umiikot oh. Galing oh.
Ha?
Galing, umiikot.
Free energy.
Yeah.
Ah, ano sabi niya?
Picture kita lang. Picture kita, ha?
Wait lang. Magtatanggal ako ng ano, jacket.
Ito, ano pa, ano?
Hmm? Ba't parang wala na?
Tapos na ito. Ayan.
Hmm.
Ayan. Picture lang sa'yo.
Pero ang ganda dito.
Ganda.
Ang ganda. Parang si ano. <laughs>
Ang akin ah.
Parang si Roxanne. <laughs> Hello guys!
Pauwi na. Pauwi na kami. Tapos na kami ng picture picture.
Pictorial.
Ah, pictorial pala. Ayan.
<laughs> Pictorial ng model ng ano.
Ito mga views. Ito ang view dito mga sir.
Magat daw. Ay.
Ayan. Ah, ayan. Kasama ko. Alan.
Yeah.
Yours truly.
<laughs> Next day off, yung mga ano dyan.
Ayan.
Sipan.
Sige mga sir.
Sa ano tayo?
Salamat sa panonood. Babush.